Din ka.
Ha? Hoy, ingaw siya, oy. Na ako diri sa ano, sa sa
Sa diin ka kay balikan ta ka.
Hoy, naana ako dito sa may pungkuan sa gidati nato ang gipungkuan. Dito na ako nag naglingkod.
Ha?
Dito na ko nagalingkod. Na, ginabangan na ko ka. Wala man ako na ka nakita. Opo. Hindi, si Oy, no.
Sa diin daw siya siya?
Hoy, baliki ko diri pa. Dili ba ako matuod?
Sa diin daw siya?
Na ako diri sa atbang sa ano, atong entrance pod na ato.
Oh, balikan ta ka, balikan ta ka.
Kay na ako dito nagabang sa imo sa may pungkuan sa ato ang first time na lilingkuran.
Gasyong, gibiyaan mo ko ni mabiyaan taman ka.
Dito na na ako dito nagabang nimo.
Gasyong, hindi naguli ko ya kay gibiyaan mo ko.
Uy, asa naman ka?
Wala ta ko na kay balikan ta ka.
Hoy, baliki ko diri na ako diri na na ako nadugay na ako dito naglingkod. Wala ba ka nagbalik?
Ayan na.
O sige na, sige na, baliki ko diri na ako diri sa may hakbangan.